Nung pagtanggal ko po ng helmet ko, nagulat po ako nung paghila niya po sa akin. Tinulak niya po ako dun sa may mga talahib po. Napahiga po ako. Tapos nung paghiga ko po, napapikit po ako. Pagmulat po ng mata ko dahil napansin ko pong binababa niya po yung short ko. Bali yung sa may kaliwang hita ko po, natanggal na po niya yung short ko, naibaba na po niya. Tapos nakita ko po siya nasa harapan ko po na nakaluhod. Yung nag-a-attempt po siya na magtanggal na po ng pants niya. Buti na lang po may dumaan po na mag-asawa na parang kinagulat po niya na tumigil po siya. Ang ginawa na lang po niya, yung bag ko po kinalkal niya, sabay bato po sa akin. Yung po, doon na po ako sumigaw nung bigla pong alis ng rider. Paghingi ko po ng tulong, chinek ko din po yung bag ko. Wala na po akong cellphone, tsaka po yung wallet ko po. Yun po, kinontak po namin yung Angkas po. Ang sabi lang po ng Angkas, hahantayin pa daw po nila na mag-response po yung rider dun po sa patawag nila. Kami na po mismo yung tumatawag sa kanila. Ang ginagawa po, dinidisconnect na po kami doon sa customer service nila. Yung rider po, hindi pa daw po nagpapakita, hindi pa daw po nag-report sa kanila, wala pa rin daw pong response.
Al- alam mo, alam mo sir, pag kayo, ah, against sa inyo, proseso. Pero kung in favor sa inyo, walang proseso. Di ba? In favor sa inyo, walang proseso kasi punta ng punta yung tao sa inyo, ay- ayaw nyo kausapin. Pero ngayon, yung inyong rider na loko-loko, kailangan dumaan sa proseso. Huwag mo nang suspindihin. Ah, huwag mo nang sibakin, suspindihin lang muna. Hanggang sa kung anong resulta sa investigation ng P N P. Parang hindi nyo pinaniniwalaan yung biktima. Mas pinaniniwalaan nyo yung suspect, yung inyong rider. Mister Jaulo, bakit suspension lang? Nag-attempt na mang rape to. Actually, kung hindi lang dumating yung dalawang ah, mag-asawa na napadaan, Mister Chair, kasi naibaba na nitong rider yung shorts nitong victim at binaba na niya kanyang pantalon, papatungan na lang niya. At nung makita niya may dumaan, kumari pa siyang takbo, pero bago tumakbo, kinuha muna yung mga wallet, cellphone, pera. So, suspension lang yan. Sana mabi. That should be sibak. Outright dismissal. Bakit suspension? That's B S. That's plain and simple B S. Bawal makapasok. Nareglo nyo yung P N P, nareglo nyo yung ano, yung barangay. Kasi para sabihin ng police, Mister Chair, huwag ka na kasing mag-file ng kaso, ang habang proseso yan, sakit sa ulo, et cetera, et cetera. Makipag-areglo ka na lang, pumunta ka na lang, sa, makipagkita ka na lang sa kanila. O yan yung mga salita ng mga pulis na naareglo. Ganon din sa barangay.
To be honest po, Mister Senator,
Okay, sir, let me catch you up. Masyadong mahaba na sabi mo. Okay, pang-P R yung sinasabi mo.
Alam niyo na yung kaso na inilapit sa akin, ano, yung isang rider ninyo, um, nag-attempt na i-rape yung kanyang pasahero at ninakawan pa.
Uh, yes po, Mister Senator. We, we've uh, been informed and are aware of the issue.
Okay, and then yung pong ah, complainant nag-file ng uh, a blotter and then nag-reach out sa inyo, pinagtatago-taguan nyo hanggang sa pati kami pinagtatago-taguan nyo. Ganun bang patakaran nyo na pagtatakpan nyo yung mga ah, nagkakamali yung rider?
Uh, um, Your, Your Honor, Mister Chair, Mister Senator, definitely po, um, hindi po ganito yung patakaran namin sa Angkas. Pero, Mister Senator, unahin ko na po. Gusto ko pong, um, on behalf of the company, uh, kami po ay humihingi ng um, paumanhin. Hindi lamang po sa hindi pag-appear po, sir, doon po sa proper forum dito, dito po sa uh, ating show, but also doon po sa delay na nangyari po na na-experience.
No, for, forget about my show.
Opo.
Forget about it. Pumunta sa akin yung complainant as a last resort. Dahil nga hindi niyo pinapansin. Dumaan siya sa proseso. And what is that proseso? Pumunta siya muna sa barangay, nagpa-blotter, pumunta siya sa P N P, pa-blotter, and then tinawagan kayo para kunin yung pangalan ng uh, rider ninyo sapagkat ninakaw nga yung wallet nandu- at saka cellphone, nandun yung mga information about the rider. Kinukuha sa inyo, ayaw nyo. Pakinggan siya, ayaw niya mag-cooperate, pinaikot-ikot siya, and then bumalik siya sa P N P. P N P, pinuntahan niya para P N P na mag-request sa inyo na ibigay yung information so that kung sino yung rider na, so that she can file a case against that person in court. Again, yung P N P, inareglo ninyo. Kasi sa halip na tulungan siya ng P N P, yung P N P nag-discourage pa sa kanya, huwag ka na mag-file kasi mahabang proseso yan, matatagalan pa. Bumalik sa barangay, inareglo niyo yung barangay kasi yung barangay kumampi sa inyo at sabi, huwag na ka na mag-file, iha. Mahabang proseso yan, makipag-areglo ka na lang. So ang ginawa niya, lumapit sa akin. Okay? It's not a question whether my show is of the proper form or not. It's a question of you guys, dyan sa Angkas, hindi kayo ang sumusunod sa proseso. Kayo ang pabaya sa inyong mga kliyente. Kasi kung sinunod yung tamang proseso na tumawag yung inyong uh, kliyente, tumawag yung P N P, pinagbigyan nyo, hindi na sana nakarating sa akin. Now, pinabayaan nyo makarating sa akin. Dito tayo ngayon sa Senado.
Ah, tama po yun, Mister Senator. No? Ah, gaya po na sinabi ko kanina, hindi lamang po kami humihingi ng pauman- paumanhin sa inyo ah, and of course to, you know, to our honorable senators and members of government. Pero Senator, lalong-lalo na po doon po sa ating pasahero.
Um, admittedly po, ang we, Angkas prides itself with the service for passengers. Pero dito po, Mister Senator, kami po ay nagpapakumbaba. Inabot po kami ng seven to eight days bago po namin na naiharap yung pong ating pasahero doon po sa ating biker. And that by any standards po is unacceptable. Uh, Mister Senator, ako po ay nagpapakumbaba. Ako po ay humihingi ng tawad on behalf of our company. And of course, sir, uh, rest assured po, meron din po kaming sulat para sa inyo. Nandito po yung steps that we did. At ang pinaka-importante po right now, Mister Senator, kaya rin po kami um, sumusulat uh, for the past week po sa ating uh, sa ating team. It's really ang priority po namin is yung ating pasahero. To be honest po, Mister Senator,
Okay, sir, let me catch you up. Masyadong mahaba na sabi mo. Okay, pang-P R yung sinasabi mo. Uh, if I were you, replace some of your people. Kasi may mga tao kayo dyan na hindi sumusunod sa siguro sa sa patakaran ng inyong kumpanya na kapag merong problema ang kliyente natin, asikasuhin agad. Hindi eh. Pinaikot-ikot. So, if I were you, find out sino yung mga tao nyo dyan na hindi maro, hindi sumusunod dun sa sinasabing cost, you should take care of your customer. Eh, tanggalin mo yon o ipa-seminar. Now, my next question to you is, di ba kasama sa patakaran ninyo na kapag yung isang tao ay nakainom, kasi Mister Chair, inamin po nung uh, complainant na nakainom siya. Pero kung pinagsabihan siya na bawal ang nakainom, eh, hindi na niya isa, hindi na siya magpipilit kasi meron naghatid sa kanya. Meron, di ba may patakaran kayo na bawal sumakay o magsakay ng pasahero nakainom?
Mister Chair, Your Honor, tama po yun. We have that policy po na hindi po dapat pagsak.
Is that being followed to the book, to the letter?
Uh, in, um, s- uh, Mister Senator, masasabi ko po,
Because I've heard a lot na hindi.
uh, Mister Senator, I would say na generally po talagang nasusunod po ito. But, but dahil po dito sa insidenteng nangyari, uh, nakikita po natin na meron pa rin pong um, iilan na nakakalusot po.
Generally, yes. That's B S. That's plain and simple B S. Bawal makapasok. Nareglo nyo yung P N P, nareglo nyo yung ano, yung barangay. Kasi para sabihin ng police, Mister Chair, huwag ka na kasing mag-file ng kaso, ang habang proseso yan, sakit sa ulo, et cetera, et cetera. Makipag-areglo ka na lang, pumunta ka na lang, sa, makipagkita ka na lang sa kanila. O yan yung mga salita ng mga pulis na naareglo. Ganon din sa barangay. And then, hindi makikipag-areglo sa inyo ang complainant because I made sure. Binigyan ko po ng pera, Mister Chair, yung complainant para hindi siya makipag-areglo. Sabi ko, huwag ka makipag-areglo, bigyan natin ng leksyon itong ng, ng, ng walang hiya sa'yo, itong rider. I want him in jail.
Okay?
Salamat, Senator Tulfo. Can you confirm that na inareglo nyo, hindi nyo inareglo, pero sinuspende nyo lang yung rider?
Uh, opo, sir, we, we definitely suspended the rider, point number one. Doon po sa pag-areglo, Mister Senator, um, to be honest po, yun, wala po talaga, hindi po namin kilala yung um, mga miyembro po ng kapulisan sa presinto ngayon, neither po yung barangay, and neither were we there po during the proceedings po, Mister Senator, no? Um, hindi ko po alam kung ano po yung dahilan ng ating opisyales, ng mga kapulisan at barangay, for them to say na aregluhin mo na lang. Um, ang alam po namin, Mister Senator, doon po yata sa dulo, um, ito po yung huling araw po na nakikipag-usap pa po sa amin yung pas- pasahero. Um, meron po silang nilagdaang kasulatan na um, meron pong final step which is magkikita daw po sa opisina at doon po sila mag-uusap kung ano po yung mga nawala at magkano po yung danyos uh, as a first step po among the other next steps. But Mister Senator, hindi po, at sabi ko nga po, it's not an excuse for what happened, and um, it's really the welfare of the passenger that's our priority at the moment.
Mister Chair, makisingit ulit.
Go ahead, Senator.
O see, sabi mo, magkikita sa isang office para doon sabihin kung ano yung mga nawala, papalitan. Alam mo ba sabi ng barangay? Eh kasi mahal yung pagpresyo sa uh, mga gamit na nawala. Doon pa lamang malinaw na yung taga-barangay na mamamagitan, inaareglo na paano niya masasabi na mahal yung hinihingi na perang kapalit ng cellphone na nawala? Kung magkano yung mga pe- laman sa wallet, et cetera. Ah, at saka isa pa, um, anong pangalan niyo po ulit, sir?
Uh, Mister Senator, uh, Jauro po. Jauro po.
Mister Jauro, bakit suspension lang? Nag-attempt na mang rape to. Actually, kung hindi lang dumating yung dalawang ah, mag-asawa na napadaan, Mister Chair, kasi naibaba na nitong rider yung shorts nitong victim, at binaba na niya kanyang pantalon, papatungan na lang niya. At nung makita niya may dumaan, kumari pa siyang takbo, pero bago tumakbo, kinuha muna yung mga wallet, cellphone, and pera. So, suspension lang yan. Sana mabi. That should be sipak. Outright dismissal. Bakit suspension?
Um, Mister Senator, yung pong, uh, sus- yung pong suspension is uh, subject po doon sa investigation na gagawin po ng ating kapulisan. So it's not, uh, hindi po siya parang permanenteng um, uh, ito po yung action natin, but it's more of habang uh, nag-iimbestiga po yung ating kapulisan, dahil hindi po kami yung mag-iimbestiga, it's really the police officers po. Uh, pending po the findings, hindi po siya makakapasok sa aming app. Pero after po ng, ng findings ng kapulisan at meron po talagang probable cause, we definitely remove them po from the app, sir.
Pero dapat para naman mabawas-bawasan yung sama ng loob ng biktima, sibakin nyo.
Anong suspension, suspension pa? Anong hintay-hintay niyo pa yung, yung proseso? Puro kayo proseso. Na yung proseso naman palpak, kaya lumapit nga sa akin. Alam niyo naman talaga nangyari yung muntik na ma-rape yung biktima. You know that kasi tinatago-taguan niyo siya eh. Kasi kung hindi niyo siya tinatago-taguan, then hinarap niyo siya, then you believe na hindi nangyari yon.
Uh, Mister Senator, tama, uh, to be honest, tama po kayo.
So next time, pag may mga ganong grave offense, kailangan sibak.
Yes.
Huwag suspension.
Ang, ang,
Nakaka-insulto po kasi yan, sir, yung suspension.
tama, ah, tama po.
Sa yung peace, tapos suspension lang.
Tama po kayo dyan, Mister Senator. Um, to be honest, uh, now, na isang li- ah, dalawang linggo po matapos po yung insidente, um, ang, as- ang initial po na asse- ang assessment po talaga namin is unang-una, um, masyadong nandoon sa level ng proseso na walang walang tumingin dun sa per, uh,
Al- alam mo, alam mo, sir, pag kayo, uh, against sa inyo, proseso. Pero kung in favor sa inyo, walang proseso. Di ba? In favor sa inyo, walang proseso kasi punta ng punta yung tao sa inyo, ay- ayaw nyo kausapin. Pero ngayon, yung inyong rider na loko-loko, kailangan dumaan sa proseso. Huwag mo nang suspindihin. Ah, huwag mo nang sibakin, suspindihin lang muna hanggang sa kung anong resulta sa investigation ng P N P. Parang hindi nyo pinaniniwalaan yung biktima. Mas pinaniniwalaan nyo yung suspect, yung inyong rider. Di ba? Nag-guess nyo? Pag in favor sa inyo, proseso. Pag against sa inyo, wala nang proseso-proseso. Di ba? Kailangan dumaan sa proseso pag pabor sa inyo. Pag hindi pabor sa inyo, hindi na kailangan. So, sir, sibakin niyo na po yung rider na yun. Buti nga, tinanong pala ni, ano, ni Mister Chairman Tolentino. I want that na dismissed.
we, uh, we, we hear you po, Mister Senator, and we will definitely uh, take action on that.
And then I'll make sure na hindi na siya pwedeng um, magtrabaho uh, sa anumang kumpanya dahil delikado siya. He's a danger to the society. Maghanap siya ng ibang trabaho, wag lang yun. Depende lang kung makasuhan siya at makulong kasi I'll make sure he'll pay for it for what he did to the victim. Thank you, Mister Chair. Thank you very much, Mister Chair.
Thank you, Senator Tulfo.
Thank you, Mister Senator.
Any reaction from uh, L T O? Any any motu proprio administrative sanction that can be done?
Yes, sir. Pinapakuha ko na po yung pangalan ng driver para maka-action na rin po L T O. We will immediately impose a preventive and then conduct the hearing. Tapos kung kailangan i-revoke yung lisensya, revoke na namin.
Salamat po, salamat po.